Bigla tayo nag-power up.
Basta gumanon siya kanina, power off.
Ang suspect, nangingitim ang wire. May kasama tayo, naghanap tayo ng tools, eight. So, anong tools ang ibibigay mo? Ayan.
Ocho ba yan?
eight. <laughs>
Hindi nga.
Allen ang tawag dyan. Allen.
Ito, trese.
<laughs> May tools ang ating repa, kaso thirteen, U S ata. <laughs> Ano pa yung isa?
Dose.
Ha? Dos.
Sa akin lang yan.
<laughs> So, walang gamit. May tools, wala rin. Kailangan namin ng tools. Tumirik ang isang motor. Ayun yung motor ko. Ayan yung motor ko, hindi tumirik. <laughs> Andito kami sa Tiaong, tumirik yung motor na to. So let's see kung sino mga repa pips natin ang pwedeng tumulong. Eh, convert na lang natin sa shoutout. Shoutout natin ng mga isang linggo. <laughs> Marami tayong rescuer! <laughs> Ito, laki yun, laki ng motor. Kakarga na lang namin yun dito. Pag di napaandar, kakarga na lang namin to.
Wala na kayo dyan.
Yun, sige. Game. May tools ka, brother? Ayun, sige. Pagsama-samahin natin yung tools nyo. Baka may kapangyarihan yan. <laughs> Subukan natin dito. Ah, mamaya na ulit ah. Mga likot muna ako. At eto na <laughs> ang Repa Pips natin. <laughs> Ang dami nang tumatawag siya, ah. Oh.
Oo, dami na eh. <laughs> Ayan na, oh.
Oh, may tumawag na naman. Oh, sige, sagutin mo, sagutin mo, sagutin mo, sagutin mo. Sagutin mo, sagutin mo.
Hello. Ay, chu ano to? Bye. Ay.
<laughs> Ah?
<laughs> Chewin ko. <laughs>
Ito, nakuha sa Muryo-Muryo. Ayun, oh, malupit yung tools na ito, sir.
Salamat sir.
Peace bomb, yan. Ayan, ayan mga na-rescuer natin yan. Mandar na! Makakarating na kami. Testing ulit. Mamaya pag pinatay, wala na eh. Pinatay. Tapos binuksan. Pag error twelve, pupulikatin mukha na ito. Wop, wala. Push start. Puta ka na, umandar. Hayop. Ayos. Ayos. <laughs> Yung tools na ito, wala. <laughs> Alright. Thank you, thank you. Alright. <laughs> O, pangatlong patay. Ha? Yung technique, ganyan lang. Ayan, o. O, sige, ikot-ikotin mo. Sige, gilawin mo. O, ayan, o, nawawala, wala, o. O, di ba? Ah, wala, wala. Kapag uh, iniikot mo yan, atras abante mo lang yan, yan. Yan, yan, yan. Ikotin mo lang yan. Ayan, o. Dahan-dahanin mo lang, dahan-dahanin mo. Dahan-dahan. Sige, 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 sige. Hanggang sa mawala yung dose. Hanapin natin yung pinakawalang error twelve. Yung pinakawalang error twelve. Wala na. Pangatlong patay, patay din error twelve. Yan lang gagawin nyo. Galaw-galawin nyo lang yan. Kapag C K P yung problema, yan. Hindi, abat, hindi ganyan. Abante mo ah. Hindi. Pap. Yan, ganyan. Pag ganyan. Paka, pa forward.
Oh, tapos tanggalin mo yung ano. Tapos tanggalin mo yung tools. Tanggalin mo yung tools. Try natin i-start. Try natin i-start. Walay. Sige, isa pa. C K P yung problema. Dito tayo sa Bicol, oh. Labo na ng camera. Labo na ng cellphone. Bit- alisin mo yung tools. Alisin mo. Alisin mo.
Ah.
Ha? Start. Wala. Hindi siya marunong tumiming. Ako, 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 ako. Ito, ipinamana lang tong tools na to ng isa nating Repa Pips. Yan. Okay. Start. Wala. Up. Hanapan natin ng yung pupwesto ng ano sa may bandang compression. Ah. Yeah. Puta, natuluyan na ata to ah. Wag, saglit na ha. Natuluyan na, buti nakarating dito. Yeah. Hindi na nauga ah. Naubos na yung swerte natin. Yeah. Ayun na. Up. Huwag pilitin. Wag, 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 wag. Ayun, umuga-uga na. May chance, may chance. Ge! Up. Huwag pilitin. Hanapin natin yung ge! Up. Ayaw. Ge! See? Mandar na. Oh, nawala na yung error twelve. Ito lang ang solusyon. Ang ipinamanang labing-siyete ng isang Repa Pips.
From, from, from Tiaong.
From Tiaong. Ayan, mga karak, saan tayo papunta ngayon?
Albay.
Albay naman.
<laughs>
Next destination, Albay. Kada patay ng motor, error twelve.
Oh.
Yan lang ang sumalba. Ito gamit natin. Ito, walang tirik eh. Ganda ng battery na ito. Oh. Nakamoy lang ng daliri, start na oh. Oh. Eh. Biyahe ulit. Yo, at eto na nga, napalaban na. Nag-import pa tayo mula Cebu. Si Gian ang error twelve pero headlight ang ginagawa. Ito talaga yung gumawa. <laughs> Alright.